Coach Tim Cone ngayon ang magiging head coach ng Gilas sa Asian Games at pangungunahan nga niya ang Justin Brownlee lineup. Marami sa mga basketball fans ang nasiyahan dahil na rin sa tinanggap niya ang offer ng S B P. Ang maganda kay Coach Tim Cone ay nakafocus lang ito sa laro at sinasantabi niya ang drama at kung ano ang meron siyang players ay yun na ang kanyang gagamitin. Target ngayon ng Gilas na magkaroon ng medalya dito sa Asian Games at posible ito dahil na rin sa may kalakasan rin ang lineup ng Gilas. Balanse maglaro si Justin Brownlee at alam niya kung ano ang kayang gawin ng kanyang kakampi kaya hindi niya rin pipilitin ang kanyang mga tira. Ang two-year deal naman ni Rhenz Abando ay magtatapos na ngayong two thousand twenty-three two thousand twenty-four K B L season at pwede na lumipat na nga itong si Abando sa ibang liga. Ito ay kung mas magiging malaki ang offer sa kanya. Dahil nga sa kanyang laro sa FIBA World Cup ay mas lalong sumikat pa itong si Abando at napansin ito ng iba't ibang bigating sports pages gaya na lamang ng House of Highlights na nakabase sa New York. Ang isa sa pwedeng magbigay ng mas malaking offer nga dito kay Abando ay ang Japan B-League at napansin na rin siya ng Japan B-League. Kaya naman posible na kunin nila itong si Abando at alam rin natin na malaki-laki ang pera ng Japan B-League. Kasabay ng pagkaka-appoint ni Coach Tim Cone bilang ang Gilas head coach ay nagpahayag naman itong si Kiefer Ravena na nalalagay sa alanganin ang kanyang schedule sa Japan B-League at hindi nga ito maglalaro sa Asian Games. Halos lahat nga ng mga players ng Gilas na naglalaro sa Japan B-League ay hindi kasali sa Asian Games lineup ng Gilas, kaya naman asahan na natin na walang Ravena sa Asian Games. Kabisado ni Coach Tim Cone ang kanyang lineup sa Asian Games at walang bago sa kanya pagdating sa mga players dahil halos araw-araw niyang nakikita ang mga ito sa P B A. Ang magiging kaibahan na lang nila sa ibang team sa Asian Games ay kung gaano nila kagustong manalo. Do or die attitude ang paiiralin ng Gilas Pilipinas sa Asian Games dahil na rin sa karamihan ng kanilang players ay mula sa core ng Ginebra at S M B. Sa panayam nga ni Coach Tim Cone ay sa defense ang isa sa kanilang focus dahil na rin sa hindi malayo na makakalaban nila ang Japan at South Korea pagkatapos ng opening round. Maganda ang plano ni Coach Tim Cone at alam niya na isang high scoring team ang Korea at Japan at para matalo nila ang dalawang teams na ito ay defense ang kanilang gagamitin. Sa offense naman ay kayang-kaya ng Gilas na maglaro sa Asian Games level dahil na rin sa meron kang Justin Brownlee at Ange Kouame sa loob ng paint. Idagdag pa natin si Fajardo sa loob ng paint at kayang-kaya nilang pumuntos sa loob ng paint, habang si Justin Brownlee naman ay kayang-kayang gumawa ng score sa halos lahat ng parte ng basketball court. Sa opening round ay makakalaban nila ang Bahrain, Thailand at Jordan at posibleng magka-cross laban sa Japan at South Korea. Doable ang nasabi ni Coach Tim Cone, ibig sabihin pwede nilang makuha ang ginto dito sa Asian Games. Ang gusto natin dito kay Coach Tim Cone ay walang eme-eme sa basketball, ang talo ay talo at ang panalo ay panalo. Mas tumaas pa ngayon ang tiwala at kumpiyansa ng mas nakararaming mga Filipino basketball fans sa Gilas na maglalaro sa Asian Games dahil nga dito kay Coach Tim Cone na siyang magmamando sa Gilas team.